Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, kinuha ni David ang kaban ng Diyos at dinala sa Jerusalem. Hindi pa man nakalalayo, nakakaanim na hakbang pa lamang ang mga may dala ng kaban, pinahinto na sila ni David at naghandog sila ng isang toro at isang pinatabang tupa. Isinuot ni David ang isang linong ephod at nagsayaw sa harapan ng Panginoon. Habang lumalakad ang mga Israelita, nagsisigawan sila sa tuwa at hinihipan ang mga trumpeta. Ipinasok nila sa tolda ang kaban ng Panginoon at inilagay sa lugar na nakalaan dito. Si David namay muling nagsunog ng mga handog sa harapan ng Panginoon. Pagkatapos, binasbasan niya ang mga tao sa ngalan ng Panginoon. Bago nagsiuwi, lahat ng mga Israelita ay pinakain ng tinapay, karne at pasas. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Salmong Tugunan. Sino ang Haring Dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha. Ang pintuang luma ay buksan ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok.
Sino ang Haring Dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha.
Siya ang poon, dakilang talaga. Saan mang labanan, tagumpay ay kanya.
Sino ang Haring Dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha.
Ang pintuang luma ay buksan ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok.
Sino ang Haring Dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha.
Ang dakilang hari, sino bang talaga? Makapangyarihang Diyos at hari siya.
Sino ang Haring Dakila? Siya'y ang Diyos na lumikha.
Aleluya, Aleluya. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus. Sila'y nasa labas ng bahay at ipinapatawag siya. Nang oras na iyon ay maraming taong nakaupo sa palibot ni Jesus. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po at naghihintay ang inyong ina at mga kapatid." "Sino ang aking ina at mga kapatid?" Tanong naman ni Jesus. Tumingin siya sa mga nakaupo sa palibot at sinabi, "Sila ang aking ina at mga kapatid. Sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay siyang aking ina at mga kapatid."
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.